Mga karomlads, samahan nyo kami, no? Mga kanemi, eh, no? Oh, ito guys, no? Ito kami guys, no? Samahan nyo kami guys, no? Abangan nyo yung ano namin, yung pag-area namin mga guys. Let's go!
Hello mga ROMLADS TV. Dito inaasahan, ito na pala yung panahon na masira yung pukot namin. Dahil po sa malakas po kasi yung ano, yung sug, no? Itong pukot na to ay pinagtiyagaan to ng airpod ko. Sikap, hirap, gabi, init, gipunaan niya para lang maka-provided siya og pukot, no? Pang araw-araw niya. Malipay ako ang papa na nakapundar siya iyang pukot, pero saan man, no? Disgrasya man jud. Hindi ko inasahan to. Ito na pala yung panahon na mawala na po yung pukot namin, no? Hindi natin alam, no? Ganyan talaga yung buhay. Kaya nakaiyak po ako na nakita ko po si Erpat na nakita po sa pukot niya na sira lahat talaga. Continue po kayo sa video ko para po malalaman ninyo ang buong mga pangyayari. Hindi ko pa po na-video yung naghanap po kami kasi naputol kasi yung bato, nasira yung humon. At ubos talaga lahat mga lods. Sakit pakinggan, sakit ko makita yung airpod ko, yung mata niya ay umiiyak. Ito na po yung panahon na mawala na po kami ng pukot.
A few moments later.
Ito na po mga karomlads. Ito po yung pukot namin. Kahit patawa-tawa lang kami pero masakit, no?
Nga naman gina, bisag
Sira talaga lahat yan mga kalods. Wala talagang ano dyan, no? Paano naman yung ibabalik namin? Kasi alam ba ninyo, ang isang banata dyan ay 15,000 po ang isang banata yan. Libre na po yung tagagawa po ng pukot. Kasi ang humon po kasi sa 400 matas ay 6,000 plus kasi. Then may bato pa, may pataw pa. Pero hindi ko talaga inaasahan itong mga pangyayari na doon na pala yung panahon na mawala yung pukot namin, masira. Masakit kasi Papa, nakayak si Papa, tawa-tawa lang siya. Sabi ni Papa, grabe paningkamot na to, grabe paningkamot na ko na maka-provide ko kanang pukot, pero ibuwat giantos one init para lang makatigom ta, maka-provide tayo sa atong kaugalingong pukot na to. <laughs> Pero sound naman na Ang dagat naman naghukom na maguba itong pukot. Wala tayo mahimo.
Uli na siya sa
Relax Papa eh. Papa na. Naglaog kita kay naningkamot ta na makatigom, makapalit og bugas, makapalit og kinahanglan sa balay.
Pero
Tikas na ni.
guba ang pokot, sa ilang.
Pero wala na jud tay mahimo ani kay
Ayun tama, tabas oh.
ang dagat naman yun nikuha sa itong panagat.
Kabalo ilang vlog.
Guba.
Lisod na kaya na ako to na
Tambay.
recall kay kabalo pala mong mga ROMLADS TV.
Sabot may sabot.
Mahal jud kaayo ang pukot karon.
Bay tanaw ko bata ba
Sa humon pa lang na 400 mata, 6,000 na. If 12 tungkad ang inyong kuanan, 12,000 na.
Guba per, naguba mo pokot per. Guba pero.
Bato pataw pa. At tapos yung gagawa pa ng pukot na gagawin nila talaga yung magpuna.
Pero
No,
Nagawa na sila.
bato na lang pero no, wag mo.
15,000 po ang isang banata po yan. Pero ito yung usap kami kay Papa, wala talaga mangyayari, no?
Gani, ang bato ang importante mahal kayo.
Tingnan nyo yung hinawakan ko. Binalikan namin yan doon, isinauli namin yung pukot namin dito, binalikan namin yung bato.
Sama pero.
Pero buti nga Lord, nakuha namin yung bato.
Ha, sama to daw.
Nasamad pa ako, no? Kasi malalim kasi.
Si Papa nimo nawang ulo.
So, tiniis ko nga lahat na makuha ko lang yung naming bato. Ang problema na lang po namin, yung humon na lang po. So, inanap namin, binalikan ni Papa yun, nakuha namin yung bato.
Per, nawang ulo ni Papa, Per.
Yung sikap namin, yung pagod ni Papa, araw-araw siya magpuna.
Kaon man sa kuan.
Mag-ikom siya sa iyang kanyang sarili na magapundar siya ng sarili niyang bato at kasi binigyan kasi kami ni Mayor Charlie Buisan po ng bakin na lang.
Panagatan. Isa ka panagatan. Nami ka panagatan eh.
Tapos yung pambot na ginamit namin, yung binigay po yun sa government pero hindi po sa amin.
Tambay. May kuan.
Sa ano po yan, sa ibang tao, pero hindi nila ginamit. Tapos nakita nila kami na yung pambot namin ay sobrang liit. Sabi niya sa amin, si kay Papa na, "Do, kunin mo yung pambot doon sa gihatag sa gobyerno kay wala man ako nagamit, imuha na lang na."
Isa po doon nahimo. Hinahinay gani sa tigbuyo.
Niingon siya namo. So, yung Papa pagtarong diya, dili man among pangalan. Niingon siya na, kuha na lang to kay para po magamit po ninyo kay di man magamit ang imong pambot man gud, gamay na kayo tapos guba na.
Bato.
Kay tinuod ang Lord, so wala jud mitagay sa gobyerno sa pambot, no? Ang naghatag rin sa amo sa iyang kaugalingong kamot si Mayor Charlie Buisan yun ang naluoy sa amoa. Gitagaan mi niya size kabalyos, size imedya kabalyos na Honda na bakina mo na among gigamit karon.
Puno ka.
Tapos ang among gigamit po, Lods, dili na amo ang kaugalingong pambot kay gikan na sa government, nagikan sa lain, naghihatag sa mua. Wala jud may tagai jud na sa amoa jud na kami mo'y provided jud na usa ka mananagat.
So, yun lang po, no. So, yung pambot na yan ay galing po yan sa Tabuk na hindi po ginagamit na binibigyan, binigay po sa amin. Kasi yung pambot namin ay sira na. Hindi talaga kami binibigyan po nila. Ang nabigay lang po sa amin, si Mayor Charlie Buisan lang po, yung binigay niya sa amin ay bakina. Nagtulong sa amin. Bakit daw kami daw, ha, hindi po nabigyan po daw sa ano, sa nagbigay po yan sa pambot.
Awak bi, bi, awak bi. Jangan bi.
Bakit hindi daw kami ang pinipili? Sabi ni Mayor Charlie. Si Mayor Charlie, sabi niya sa akin, Do, punta ka doon sa ano, sa munisipyo, bigyan kita ng bakina.
Jangan bi, awak bi.
Kasi nakita niya. So, salamat po Mayor Charlie Buisan. Ito na po yung panahon na nanawagan po ako sa inyo. Sana po matulungan po niyo yung airpod ko kasi sira na po kasi yung pokot namin.
Awak bi.
At alam ba ninyo kung magkano yung isang banata dyan? 15,000 yung banata.
Ala, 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 ni bata.
Isa po. Tapos parang apat na banata yata yung nasira, no?
Ni tabang, tabang bi. Tabang ko siya.
Disgrasya talaga to eh. Panahon talaga to na mag-disgrasya talaga.
Tabang dag bi.
Hindi ko talaga inaasahan to. Hindi ko talaga to inaasahan ng mga pangyayari na grabe tiis, pagod ng airpod ko. Kahit init, walang kain. Magkagawa lang at magkapunta lang po ng sariling pangisdaan.
Bi.
Ay, suba naman pero
Pero wala po tayong mangyayari. Ano po, emotional po ako dito kasi wala po ako magawa. Hindi po ako makabili kasi magkano, wala nga. Kunti na kasi yung sahod ko.
Ay, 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 ay.
Plano ko kasi na makatulong po kahit isang banata lang po yung magawa ko. Pero hirap, no. Nakita ko kay Papa, patawa-tawa lang siya pero nasasaktan siya.
Nah, kuya dia oh.
Sakit daw siya na, sakit daw. Grabing tiis niya. Wala siyang kain, nagpuna siya para matapos niya yung ginagawa niya.
Kita do otak.
Pero ito lang po yung saglit na nawala yung pukot niya dahil hindi namin inaasahan to eh.
Tabang kita.
Pag-area namin doon, hindi namin inasahan to kasi wala kasing suwog doon eh. Malinaw lang kasi pero hindi namin alam talaga inasahan yun eh. Panahon na talaga yun eh. Pero yan po yung bato namin mga ROMLADS TV oh.
may paningkamot na mo na makadiskarte.
Sira na sira talaga. Na wala na talaga kami magagawa. Alam ba niyo kung magkano ang isang banata dyan?
Yung pokot.
Go
15,000 po yung isa.
Yang.
Alam ba niyo, nasasaktan ako na makita ko po yung airpod ko.
Ikaw yung tingin
Patawa-tawa lang po siya.
Yung.
Pero sa dibdib niya ay sobrang sakit. Sobrang hapdi daw sabi niya. Pero okay lang, wala tayong magagawa, sabi ng papa ko. Sakit daw para daw naputulan po siya ng buhay. Dahil ginagawa nito, iniipon niya to para lang makaprovide po siya ng sarili niyang pangisdaan. Pero ito na po yung mangyayari. Hindi namin ito inaasahan talaga yung mga pangyayari.
Sana po merong maawa sa amin na sana po mabigyan lang po yung airpod ko lang po na magagawa po siya ng
Ay, dali aman.
panibagong
Guys, tata kay mga kuya.
pangisdaan kasi nasira po kasi, no.
Na, kambay bibi oh.
Nakita mo yun naman yung bato, yung pukot na lang yung inaano una namin.
Ah, bibi oh. <laughs> Bulingit.
Buti lang po nakuha namin yung bato mga karomlads, no. Sobrang sakit talaga, no. Kahit ganyan po yung airpod ko. Pag nasi lang yan, pero sabi niya sa akin, Mel, pwede ka bang makaloan?
Mubo raman din ko di ay. Ah, grabe. Ay, mga mga magsilo.
Ganun pa. Last lang kasi yung loan ko ngayon. Eh na po ako kay ate. Baka mamaya, baka kung makaloan ako, bibili na lang po ako ng dalawang banata.
Ay, ay, ito na. Ay.
Sabi ko papa ko makaloan.
Ay, dali.
Sina, magulat pa tayo na kailangan mo yun makalaod kay para maka-income. Ko na, sa pa mo yung kwarta pa, papa na.
Kuno, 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 kuno.
Sige lang, hinanayan na lang ako ng puna na basig ako ni idugtong-dugtong lang.
Oh, sana.
Eh ko na, hindi pa, wala ko maimuan eh. So, ayop na matulungan din yan yung pa-airpod ko
Taban ang kuwang.
Oh, no, sa pangulit.
na makagawa po siya ng kahit kunting halaga lang po, no, makabili lang po siya ng pukot, no.
Ang bibi.
Pukot na po yung problema eh, yung humon lang po eh, kasi yung bato nakuha po namin.
Ano ba tayo?
Hindi ko alam kung nakuha ba namin yung iba, pero nakuha namin dun kasi binalikan namin ni airpod dun.
Ano do? Ate, ni bata oh, mo kayo yung bata ni.
Hindi namin inaasahan to eh, na ito pala yung pangyayari.
Do.
Alam mo mga Karomlads TV, nakita ko po yung airpod ko na umiyak. Umiyak talaga siya. Hindi ko inaasahan to na ito talaga yung pangyayari.
May kaya dito.
Sabi ko pa, hindi ko po inaasahan to na ganito pala yung pangyayari.
Ano ah?
Wala tayong magagawa dito. Kaya,
Wato ah.
doon lang po, emotional po kasi ako dito kasi malaki po kasi
Wato ah, oo. Oh, bibi niyo.
Sa ko ni.
yung nawala po namin eh. Yung pukot namin ay,
Kita ko ni bata.
Ano yung kono?
alam ba ninyo mga Karomlads?
Guba dyan mo pukot guys. Ha? Guba dyan mo pukot guys oh.
May hinundan no? Among Romel.
Guba dyan kayo. Mga nakitaan pa naman eh. Sa kuan. Taas ka na guys. Sa kapukutan. Samot dito. Saom. Ito lang pukot to, standby na. Guba dyan. Sa mahimo, paningkamot. Grabing paningkamot ng mga pukot na, pero guba man dyan. Ayop, naamot tayo maluoy sa akong i-upload. Na makadonate na gamay na sa ilang yatag. Guba dyan mong pukot guys. Pag-recover na po din ani, kung saan mo pag-recover. Lisod kay recover ni, mahal kay isa ka banata ani, 15,000 each. Ang isa ka banata ani, 15,000. Bato og umon og pataw. Pero guba man yun siya guys. Hurot yun siya guba. Pila ka banata na guba pa? Upat?
Tabas ang upat ka banata namo. Mahimo jud. Bunta na mo tabang mo ta, no. Atong mga manawagan ko diyan sa atong mga kuan. Kung sa atong mga barkada diyan, mga friends diyan, no? Lalo na po sa atong butan or masaligan. Saan guba yung mga pokot. Grabe paningkamot. Samad pa ta.
Tawad pwede mo kwarta.
Uh.
Lagi. Pakuha ni.
Guba jud guys. Luoy kayong kahimtang eh. Grabe pangitain namo dito. Wala ko na video tong nangita mi kay kusog ko kayong sugod ni lubog kayo. Muna oh. Muna yung resulta oh. Bato na lang na makita ninyo. Magani grabeng balik-balik namo dito. Magani amo ra po siyang nakitaan. Natumban, magani natumban ako. Kung wala ko natumbi, di na makitaan. Gani ah, paano? Natumban man ako niya pagbalik.
Ang bato wala lang.
Ano? Ali naman na po sa kaday ko ano eh. Ang dagat eh. Lubot ang dagat. Pala ang ano lubot niya.
Oh, may sabod ko ano kawayan, gamay ang kawayan yun.
Kawayan din di ay. Ayong kawayan di sa sugo no kalbo.
Gamay ra ka na kawayan guys, pero guba oh. Upat ka banata. Magay nabinnan pa mig tulo ka banata.
Lubot Kawali ako.
Damay mong bag-o. Guba pa mong bag-o. Bago pang binuwat, mga wala pa nagbuwan. Gasto dato. Da libor 15 mil. Pero ay napuslan, guba jud. Mahimo, mamay itong kinabuhi. Salamat sa inyo. I hope na tayo maluoy. Bye-bye.